Aray, meron tayong daga. So, baka malunod. Papakawalan natin.
Oyo.
Pakawalan natin daga.
Oyo.
Oh, daga, pakawalan. Alis dyan, alis, alis.
Andun.
Ming!
Ming.
Ming!
Ming.
Alis dyan, Jom, alis dyan, Jom.
Alis.
Ming!
Ming.
Ming! Alis dyan. Tatakbo yan. Alis.
Amo.
Ming!
Ming.
Alis dyan, Jom. Alis!
Alis.
Alis!
Alis.
Ano?
Ah.
Hala ka! Oh. Hala. <laughs> Wala na. Wala na. Ayun, yun na. Wala na. Hala. Hala. Wala na. Yun. Pakawalan sana natin eh, oh. Yun, pinag-agawan na. Nakaw. Yun. Pinag-agawan na.
Oyo.
Ha?
Oso. Oyo.
Oo.
Oso.
Ayan.
Oyo.
Nakawala nga.
Wala. Otay.
Yun.
Yun. Ah!
Dun, dun ka dun. Dun, dun. Wala na.
Yan na. Oyo. Oyo.